Welcome back to my channel. Today's videos guys, unboxing sa mga pasalubong ni Hubby from Pinas. Ito nga pala ang sobrang sealed na ito. Sabi niya, Binmaley Pangasinan Boneless Bangus. Buti na lang, hindi naharang sa airport at di nangamoy. Sa sobrang sealed ba naman, nahihirapan akong buksan. At eto na guys, ang boneless Binmaley Pangasinan Bangus. Finally, after years, matitikman ko na naman ito. At ang pangalawang nahirapan akong buksan ay itong Pure Foods hotdog na dobleng sealed para nga naman makalusot. Kaya naman tuwang-tuwa ako, finally craving na ako sa sopas na may sahog na Pure Foods hotdog. Ang mga hotdog kasi dito sa China, okay lang din. Of course, di lang same ang lasa, kaya iba pa rin sa atin syempre. At ayan guys, ang tagal pa rin. So finally, mabubuksan ko na rin. Yan lang. Thanks for watching. Bye!